Magandang araw mga ka-health! Alamin natin ang tamang pagpili ng cooking oil at mahalaga upang mapanatili nating malusog ang ating katawan. Tara na't simulan natin! Olive oil, the Mediterranean Gold. Tayo tutuklasin ang paborito ng karamihan, ang olive oil. Ito ay puno ng monounsaturated fats na makakatulong sa pagpapababa ng cholesterol levels. Bukod dito, mayaman din ito sa antioxidants na nagpapalakas ng ating immune system. Perfect itong gamitin ng mga salads at light sauteing. Ang olive oil ang maganda sa pagluluto dahil sa mga sumusunod na dahilan. Ang olive oil ay mayaman sa mga bitamina at mineral tulad ng vitamin E, K at makakatulong ito sa pagpapabuti ng kalusugan. Mataas na antioxidant content. Ang olive oil ay mayaman sa mga antioxidants tulad ng polyphenols na maaaring makatulong sa paglaban ng malalang sakit at pumipigil sa pamamaga. Monounsaturated fats. Ito ay mayaman sa monounsaturated fats, particular na ang oleic acid, na maaaring makatulong sa pagpapababa ng mapanganib na karamdaman sa puso. Magandang flavor. Ang olive oil ay nagbibigay ng subtle at makabuluhang lasa ng mga pagkain, lalo na sa malutong gulay, pasta at iba pang sauteed or grilled na putahe. Mainam sa mataas na temperatura. Ang extra virgin olive oil ay may mataas na smoke point, kaya't maaari itong gamitin sa pangunahing pagluluto tulad ng frying at sauteing na walang pagkausap. Ang olive oil ay hindi lamang masustansya kundi mayaman din sa flavor at maraming benepisyo sa kalusugan, kaya't ito ay isang magandang pampalasa at sangkap sa pagluluto. Coconut oil o the versatile option. Isang popular na alternatibo naman ang traditional na cooking oils ay ang coconut oil. Ito ay may medium chain fatty acids na pwedeng maging instant energy source. Maliban dito, ang coconut oil ay kilala rin sa kanyang anti-inflammatory properties. Pwede itong gamitin sa pagluluto, paggisa, at baking. Ang coconut oil ay magandang gamitin sa pagluluto sa maraming paraan. Mataas na smoke point. Ang coconut oil ay may mataas na smoke point kaya't hindi ito madaling mang-asim o mag-usbong ng masamang amoy kapag iinit. Ito ay magandang gamitin sa pagprito at sa pagluluto ng mga lutuing mga mataas na temperatura. Malasa at aromatiko. Ang coconut oil ay may natural na malasang kokonatong lasa na maaaring magdagdag ng kakaibang aroma at flavor sa pagkain. Ito ay lalong sumasarap sa mga lutuing may sangkap na curry, curry, o iba pang mga spices. Malusog na taba.
Ang coconut oil ay mayaman sa malusog na taba tulad ng medium chain triglycerides na nauugma sa mga benepisyo sa kalusugan. Maaaring mag-ambag ito sa pagsasama-sama ng HDL o mabuting kolesterol sa katawan. Matagal ang buhay. Ang coconut oil ay may mahabang buhay kaya't ito ay maaaring magtagal ng mas matagal kaysa sa ibang mga langis kapag ito ay iniimbak. Gluten-free. Ang coconut oil ay hindi naglalaman ng gluten, kaya't ito ay ligtas na gamitin para sa mga taong may gluten intolerance o celiac disease. Canola oil o heart healthy choice. Kung hanap mo naman ay cooking oil na mababa sa saturated fat, ang canola oil ang dapat mong subukan. Ito ay mayroong alpha-linolenic acid na nagbibigay proteksyon sa ating puso. Mainam itong gamitin sa frying dahil sa mataas na smoke point. Avocado oil o nutrient-rich cooking companion. Paminsan-minsan, ang avocado oil ay isang hindi masyadong nabibigyan ng pansin, ngunit may mga kakayahan itong dapat tayong malaman. Ito ay puno ng vitamin E at monounsaturated fat na pumapabor sa kalusugan ng balat at puso. Bagamat medyo pricey, sulit naman sa mga dishes. Grapeseed oil o light and flavorful. Sa mga gustong magluto ng mga light dishes, ang grapeseed oil ay isa sa magandang opsyon. May mataas na smoke point ito kaya't pwedeng gamitin sa high heat cooking. Ito rin ay may essential fatty acids na nakakatulong sa blood circulation. Sa ating paglalakbay tungo sa malusog na katawan, napagtanto natin ang kahalagahan ng wastong pagpili ng cooking oil. Ang mga nabanggit nating mga uri ng langis ay nagbibigay ng iba't ibang benepisyo sa ating kalusugan. Bago tayo magtapos, alin nga ba ang iyong napiling cooking oil para sa iyong mga lutuin? Huwag kalimutang mang-iwan ng iyong mga komento at tanong sa ibaba. Maraming salamat sa pagtutok hanggang sa susunod na episode, mga ka-health!